Paano mo
Binabahagi
ang iyong pananampalataya sa simbahan,
sa paaralan,
sa iyong trabaho,
o sa kahit saan?
Bilang isang Kristiyano, ako ay isang mabuting halimbawa sa aking mga kaopisina. At alam nila na proud ako bilang isang Metodista.
Bilang kasapi ng Gideons International, kami namamahagi ng uh, libreng Biblia sa mga taong nasa liblib na lugar o mga nasa isla na kung saan walang simbahan doon. At uh, naniniwala kami na sa pamamagitan ng pagbabasa nito ay makikilala nila ang kadakilaan ng Diyos.
Hindi lamang masusumpungan sa, pa- sa panghihikayat, kung hindi sa pamamagitan ng aking kilos at gawa sa aking personalidad. Makikilala nila ako kung ako'y makadiyos, makatao, o makasanlibutan. Madali nila akong makikilala sapagkat naghahari sa buhay ko ang pananampalatayang Kristiyano.
Ibinabahagi ko ang salita ng Diyos sa pag-post ng Bible verses at lyrics ng kanta sa Facebook.
Oo, para kay Jesus.
Oo, para kay Jesus. Opo, para kay Jesus.
Oo, para kay Jesus.
Oo, para kay Jesus.
Oo, para kay Jesus. Oo, para kay Jesus.
Oo, para kay Jesus.
Oo, para kay Jesus.
Opo, para kay Jesus. Oo, para kay Jesus.
Oo, para kay Jesus. Oo, para kay Jesus.
Oo, para kay Jesus.
Oo, para kay Jesus.